Ano? Oh, tasakin mo.
Tayo eh, no?
Sige, oh.
Ayun.
Sobra, sige.
Ayun.
Kapal ng mukha, oh. Toyo. Eh, gusto mo, doon ka sa truck magkape? Eh, maawa naman kayo sa tao.
Diretso tayo.
Nakiusap po ako rito. Kasama ko si chairman. Di. Kayo pa ang galit, ah. Ah, nasa naula niyo ni kami, kayo pa ang galit, eh. May, may mga padrino yan. Eh, yung padrino nila, hindi upra sa akin. Ang sabi ni Yorme, walang arbor-arbor. Pag mali, mali.
Ang pagbabalik ni Heneral Sukat.
Makukuha ko yan. Kaya tignan nyo, kakiklearing lang namin dito, andyan na naman kayo. Diba? Brad, wag mo nang anuin. Kami na kukuha niyan. Kami na. Kami na kukuha. Yay! Kami na kukuha niya, wag niyo nang anuin. Hindi na, hindi na. Kami na kukuha. Masisira yan pagka pinilit ko pa. Ano yun? Ano? Oh, tasakin mo. Oh, pero nga ano, ano, Ate! Ate!
Huwag mo na lang! Sige, huwag mo na lang! Kasi mo na!
Ibabalik din yan eh!
Ito, sa loob, oh.
Kuhanin mo yan, oh. Kuhanin mo.
Ano? Jerry, pagkatanggalin mo yan. Yan, yan. Kunin niya. Kunin niyo, kunin niyo. Kunin, kunin. Yan pa, yan pa, oh. Tingnan niyo, oh. Inalang niyo na naman, oh. Ha? O, isang pa. Tingnan mo. Huwag mo na kunin yung bangko. Yan, oh, yan, oh. Yan. Kunin mo, kunin mo. Ito! Ito, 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 ito. Ito, ito. Ito, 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 ito. Ito, ito. Ito sa akin, oh. Ito, ito. Yan, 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 yan. Ito, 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 ito. Hindi niyo mga yan. Tanggalin mo muna yan dyan. Tanggalin mo. Nasa kantong-kanto ka pa.
Tabi nga kayo. Tabi kayo doon.
Kunin mo, ate. Sampa na kagad, sampa. Tayo kayo na tayo. Sinabi ko, tanggalin niyo eh. Ah, lagi yan, oh. Tingnan mo, oh, nandito pa, oh.
<laughs> Ah, diyan ka na lang. <laughs> Uh.
Tangina, wala na sila pwesto.
Sabi kayo, tabi, wala kayo may tulong dyan.
Sino? Si Nunoy.
Eh, ito pala yung ano natin.
Kunin nyo nga yung mga bike na yan, ayaw tanggalin.
Eh, ball cutter, kayo ball cutter. Ball cutter, ball cutter.
Ay, tayong dalawa!
Mga bata, alis kayo dyan, alis kayo.
Oh, ayun na yung dilaw kay Daddy Kala. Dilaw.
Sir, papasok na lang, sir.
Ayaw nyo na alisin, kanina ko pa pinapaalis.
Sige, pasok na, pare.
Pinapaalis na kanina pa eh.
Paputol na lang ako.
Sabi, ayaw nyo.
Asan ba mga susi niyan? Tapos pag kinuha namin, kaya kukunin nyo. Huwag na yun, sila pakuhanin mo niyan.
Alis na kayo dyan.
Ginagawa niyo baboy. Mahirap na nga tayo, ginagawa niyo pa dugyot eh. Ah, ito ba? Ayaw ba alisin to? Ano kaya? Kaya ba nga rin? Pasuhin mo nga yan kung ano.
Pasuhin nyo na daw para matanggal.
Pasuhin nyo.
Diretso nyo, diretso, mamaso.
Ano yung maso? Asa ba, di ba may may-ari niyan? Eh bakit wala susi? Eh may may-ari, wala susi. Yan o.
Kunin ko na!
Ay, maso.
Angat nyo, angat nyo. Okay. Oh. Angat.
Hindi, nakadikit eh. Ayun oh.
Hindi, may nakatornilyo pa sa dulo eh.
Hindi kumakapit ba?
Ay, oo.
Diyan ko kami
Yung isa hindi na.
Oh!
Ang mukha ng bata oh. Kapag yung mukha niya ito.
Eh kasi naman, nandiyan kayo ba pinapapanood nyo rito?
Wala kayo.
Ha?
Yan! May sinasabi si Payat.
Pinapapantulin yan. Pare, kunin niyo na to, oh. Tanggalin niyo na.
Pagod. Bigat eh. Bakit nakadikit eh? No? Pero kung hindi tayo puno, sana. Kailangan talaga natin malaking truck. Punong-puno. Tapos may mga hila pa tayo. No? Punong-puno talaga, no? <laughs> Kung ano mo yan, para hindi ka mainitan.
Tignan ko kung saan nila ilalagay eh. Tignan ko kung saan ilalagay. Para malaman na lang.
O, hinihintay lang tayo eh, no? Ayun.
Sobra, sige.
<laughs>
Kapal ng mukha, oh. Ito yun.
Di na lang makapagreklamo, no?
Hindi naman reklamo. Tignan natin kung saan ilalagay. Titignan ko lang kung saan ilalagay.
Di na imposible papasok nila sa loob yun. Wala, di kakasya yun. Hindi nila may papasok yan. Unless ititiklop nila yan.
Nakakit ko yun.
Oo, kaya nga.
Baliin mo.
Bakal.
Baba yan, baba. Kunin mo yung dulo, di, di mo balin.
Sige. Ayos na tayo.
Oh, baka bumaksak.
Oh, da, da, baka bumaksak. Tataranta siya dyan eh.
Ayun oh, nakalambre sa poste. Dito may bangketa pala ron kahit maliit. <laughs>
Birthday ni Timbol!
Wala nang labas. Bago ba yan, Jen? Bago, bago mo.
Sino? Oh, Bumblebee.
Bab
Bumblebee.
Bumblebee pala yun.
Hindi na makatayo.
<laughs>
Iti-tape kasi.
Bago makapapaya, kailangan aalisin mo na yung gilid.
Kunin mo sa opisina ka.
Bata mo, baka mamaya may epilepsy niyan, ha?
Kaya nga, kaya tayo mapangga dyan. Kasi laki ng space siya. Yung bigat yun, di siya makagalaw. Posisyon niya.